Mamamangha ka sa dami ng planeta sa Milky Way galaxy pa lang. Sa mga pag-aaral, tinatansyang may mga 100 billion hanggang 400 billion stars sa Milky Way. Kung ang isang bituin ay mayroong kahit isang planeta, ang pinakakaunting bilang ay mga 100 billion na planeta. Pero napag-alaman ng mga scientists na mas karaniwan sa mga bituin na mas marami sa isa ang mga planetang umiikot sa kanila. Gaya na lang ng ating solar system na sa ngayon ay mayroong 8 kilalang planeta. Tapos mayroon pang mga planetang walang iniikutang bituin, yaong mga tinatawag na rogue planets na solo-solong gumagalaw sa Milky Way. Tinatansyang mga 20 beses na mas marami ang mga rogue planets kaysa sa dami ng mga bituin. Kaya kung ikokonsidera ang lahat ng ito, ang posibleng dami ng planeta sa Milky Way ay aabot sa 3 trilyong planeta o higit pa. Sa Milky Way pa lang yan. Paano pa kaya sa universe? Sa ngayon, 5,832 pa lang sa mga nadiskubring exoplanet sa Milky Way ang kumpirmadong planeta at mga 60 sa mga ito ang terrestrial o may lupang matutungtungan at nasa habitable zone.